Hello folks, good morning. Papunta naman tayo sa trabaho ngayon at maganda yung weather. Maalala ko lang na kwentuhan tayo. See, tingnan mo. Pero very slippery dito ha. Ingat muna tayo. So, may kukwento ko sa inyo na masasabi ko na salamat sa Diyos at hindi naging sana ang naging sana ang lahat, hindi naging sana. Hindi naging sana dahil kahit papano natupad ko yung mga minimithi ko sa buhay. Sana sasabihin ko sana kung lahat ng pangarap ko ay hindi natupad, pag mayroong alam mo na, grabe ang slippery dito ha. Ito yun oh. Sasabihin ko na kung siguro kung hindi natupad, sasabihin ko sana andun na ako sa Canada ngayon. Sana marami na akong pera ngayon. Sana mabili ko yung mga gusto ko. Yes, yung sana na yon ay natupad na natupad ko. So I achieve it. Hindi man ako mayaman pero I'm a type of person na contented. Wala akong utang. May utang ako, student loan pala. At yung mortgage sa bahay, syempre kailangan mo rin din araw-araw. Pero hindi naman ganyan kalakihan. At of course, may mga investment tayong konti sa Pilipinas, sa paper asset sa Canada, physical, meron tayong ganyan. Maliit na bagay lang. So, ayan, happy lang ako sa buhay ko and so on, and you know, na lahat ng, kasi malaki, ano tayo eh, pinalaki tayong mahirap, tapos nagsumikap tayo. Hindi man kalakihan yung sahod ko dito sa Canada, pero yes, ang marunong tayong humawak ng salapi. Hindi yan kung gaano kalaki yung sahod mo, pero mas mainam pa rin yung malaki. Hindi man ganyan kalaki yung sahod namin dito sa Canada, pero marunong kaming humawak ng salapi. Yan ang importante. Actually, yun oh, yun yung trabaho ko dyan oh. Diyan na malapit, naglalakad lang ako kasi takot ako ng mga babayarin. Kaya lahat ng salamat sa Diyos na yung kung hindi ko natupad yung mga pangarap ko sa buhay, hanggang sana na lang sana ako, di ba? Thank you Lord for that one. And yeah, kayang-kaya and so on and forth. Yung happy ako kasi wala ko nagtatrabaho, ay May earning din ako sa stock market through the company. Kasi minamatch nila yung ano natin, yung hinuhulugan natin para sa paghandaan yung retirement. Although it's not enough, but at least meron tayong pangdagdag sa pension. So yun ang importante kaysa wala. Kaya happy ako sa lahat kasi yun natupad ko, meron tayong kunting pera, kunti, ganon. So ayan, lahat. Hindi lang tayo ano, kasi pag bili ka ng bili ng mga bagay na your means, within your means, nako, above your means pala, nako, yari tayo dyan, okay? So yan ang pinaka, ano talaga, na kailangang maging keep your feet on the ground lang tayo. Kasi mahirap na kung lahat, kahit andito ka sa Canada, waldas ka ng waldas ng salapi mo. So yun ang problema dyan. Kaya habang ikaw ay nagtrabaho, hindi ka bili-bili ng mga bagay yung walang kabuluhan. Yan, hindi ka gastos ng gastos. Minsan kailangan natin i-ano ng sarili natin, pero alam natin kung saan tayo, mag-stop. Yan. Sige, hanggang dito na lang muna at ako'y magtrabaho. Basta ipon, ipon and invest tayo. Kahit papano. Bye-bye!